Hello guys! So for today's video, kami nga ay umakyat sa rooftop. After so many months since nag-start ang summer, hindi na kami umakyat talaga dito guys. So ngayon lang ulit dahil nga naharap kong maglinis kaninang umaga. So sinipag ang person dahil nga super alikabok guys. Ayan. At uh, ang alikabok dito ay napakapino at makati talaga siya sa balat guys. Kaya ito yung isang problema kapag summer dito sa India, ang alikabok. Ayan, dahil nga malapit kami sa disyerto, so ang hangin ay may kasamang alikabok guys. So habang kakulitan nga ni Jazz ang nasa uh, ang nasa view nyo guys, um, ngayon sa aking video, no, uh, gusto ko lang humingi ng pasensya sa mga O F W na gusto magpaabot ng tulong doon sa isang kababayan natin guys, no, na nanghihingi ng tulong na naipost ko sa aking page. Although uh, legit naman na nangangailangan siya ng tulong guys, kaya lang si ate may attitude. <laughs> So minamadali niyang mapadalhan siya ng mga nung mga O F W natin na nag-reach out sa kanyang tulungan siya. Kahit ipinaintindi ko sa kanya guys na maghintay siya kung kailan siya mapadalhan. Kasi nga sa Middle East sila, so hindi sila basta-basta nakakalabas, no? Ayan, so para magpadala. So kinulang sa pasensya si ate, kaya hayun nag-attitude siya sa mga O F W natin na uh, pinaasa at pinagmukha lang daw siyang tanga. Ayan, so yan yung words niya guys, na kesyo ang pagtulong daw ay on the spot dapat, hindi pag pinaghihintay. What if naman daw kung emergency yung nanghihingi ng tulong. So naluka ako kay ate guys kasi feeling ko mali na ginusto kong matulungan siya kasi napapahiya ako sa mga uh, O F W especially na nag-reach out sa kanya dahil sa ugali niya. So at the end, uh, dahil nga nag-love uh, smiley ako sa mga message niya guys, ay minasama niya yun. So inaway din ako guys na kahit daw ako wala, wala naman daw talaga akong planong tulungan siya. Ayan, kung hindi lang daw uh, may mangbabash sa akin na tulungan siya dahil nga panay message siya sa mga comment sa mga vlog ko guys, no. So kung hindi lang daw uh, uh, hindi lang daw na hindi lang daw ako mabash, hindi ko daw siya tutulungan. So uh, o diba? So samantalang uh, nag-P M siya sa akin uh, privately guys na nanghihingi siya ng tulong. Sige siya message sa akin, nanghihingi ng tulong.
Then nakiusap ako sa kanya na maghintay kasi nga uh, wala rin akong extra dahil naipadala ko din lahat sa mama ko yung aking sinahod sa Facebook. So, nung nabasa yun ni Mister Guys, yung mga message niya sa akin, ayan, na walang makain daw ang kanyang mga anak, ilang araw na na wala silang makain. So, nabasa yun ng asawa ko. So, naawa siya sa mga bata. Ayan, so si Mister ang gumawa ng paraan guys para mapadalhan siya sa Pinas kahit uh, malaki yung uh, pagka nagpadala ka kasi from India to Pinas guys, maliit lang kasi yung value ng pera ng Indian sa Pilipinas, no? So, yung five hundred, for example, five hundred, nasa one thousand, kunyari one thousand in rupees, ang marireceive niya lang guys is five hundred plus, plus uh, nakasali na dun yung charge, no? So, ang laki ng bawas, halos kalahati. So, kahit papano nakatulong kami, kahit limang daan lang yung naipadala, at least nakatulong at naibsan yung gutom na sinasabi niya, no? So, yun nga, yung ginusto kong makatulong sana, pero ikaw pa yung uh, mapapahiya dahil nga sa attitude ng nanghihingi ng tulong, di ba? So, hindi ko alam guys kung uh, epekto ba yun ng karamdaman niya. Ayan, kasi nga ayon sa kanya, may karamdaman siya, may goiter siya na uh, pwedeng cancerous daw, na pwedeng maapektuhan yung kanyang uh, puso. So, maybe epekto na rin yun guys ng kanyang sakit, no? Yung pagka-attitude niya. Pero still hindi siya maganda kasi. Kasi nga yung mga gustong tumulong is O F W din na naghahanap buhay para may maipadala sa mga pamilya. Tapos gaganuhin niya, apurahin niya, tapos siya pa yung magagalit na parang obligasyon pa nila na tulungan siya, na padalhan siya agad-agad on the spot. So, <laughs> so yun ang hindi maganda kay ate, no? So, uh, yung si kababayan na nasa uh, Qatar yata siya, if I'm not mistaken, na papadalhan sana siya on seventeen guys. So, five thousand yung plan yung ipadala sana. Nawalan na lang siya ng gana. Ayan. So, sinayang ni ate yung pagkakataon, no? So, mahirap talaga magtiwala ngayon guys. Alam niyo yun. First time kong tumulong guys. As in, first time ko tumulong sa hindi ko kakilala. Tapos, ganun pa yung na-experience ko. So, para siyang nakakadala. Ayan. So, na-share ko lang guys, no, na uh, sana hindi ako nagkamali na scammer si ate. So, yung isang uh, O F W, gusto pa rin siyang tulungan pero gusto niyang mag-send uh, ng grocery na lang, hindi na siya pera. Ayan. So, yan lamang ating uh, vlog for today guys. Salamat ulit sa inyong panonood. Bye-bye!